Share ko sa inyo kung paano mag-log out ng Messenger sa isang mabilisang paraan lang. Pero meron din siya sa settings ng Facebook. Dun sa where you are logged in. I-log out mo lang yung ginagamit mo na device sa kasalukuyan or yung at this time. Yan, makikita natin sa screen ng ating cellphone ang Messenger app. I-share ko lang sa inyo yung isang mabilisang way kung paano mag-log out ng Messenger. I-long press mo lang siya and then itap mo yung app info. And then dito, itap mo yung storage. And makikita mo dito sa storage na may clear data and clear cache. Kapag i-clear mo yung data niya, malalog out ang Messenger. Kaya make sure alam mo yung password ng FB mo and yung phone number and yung email mo para sigurado na makalog in ka ulit.